Parituki ka daw? Parituki ka daw ng ilong? Sino nagsabi sa'yo? Saan mo na mabalitaan yung parituki ng ilong? Oo, yun yung balita ko. Balitaan ko yan. <laughs> Tara tol, alis na tol. Saan tayo punta? Mag-vlog tayo. Ayaw ko. Puro ka million views tapos mami lang pinapakain mo sa akin. Ayaw ko. Buti sana kung yung mami masarap. Di naman masarap yung mami pinapakainan mo sa akin. Doon lang sa mumurahin. Dapat, pagka ganyang kasama mo ako sa vlog, dapat abutan mo man lang sana ako. Hindi yung pakainin mo lang ako. Inuuto-uto mo lang ako eh. Ikaw lang kumikita sa ano mo eh. Vlog mo. Talang sa akin, ganyan lang kain. Yusi-yusi. Di ba? Inuuto-uto mo lang ako. Ikaw dyan, laki ng kinikita mo. Sa 2 taon nating pagbablog, wala man lang akong natanggap sa'yo. Puro lang kain, sigarilyo. Ganun lang. Samantalang ikaw, ayan, may kotse ka na. Kabili ka na ng kotse. Kabili ka na ng motor. O, di ba? Kotse mo, ang ganda. Tapos ako, ito, magtiyaga sa motor na linggo-linggo na sisira. Bihira. Tapos, yaya kang yaya yung vlog sa akin. Wala ka man lang inaabot sa akin. Laki ng kinikita mo. Balita ko pa nga, eh, parituki ka daw. Parituki ka daw ng ilong. Oo, yun yung balita ko. Balitaan ko yan. Sa laki ba naman ng kinikita mo, kayang-kaya mong gawin yan. <laughs> Samantalang ako, inuuto-uto mo lang. Lagi mo kasama sa vlog. Wala. Wala man lang nangyayari sa akin. Ikaw lang yung nabubuhay eh. Ikaw lang yung nagkakapera. Ayaw ko na. Ayaw ko ng vlog-vlog na yan. Hanap ka na lang ng ibang kasama. Bagay, kaya mo naman siguro mag-isa. Ay, basta ayaw ko, ayaw ko na. Oo, ayaw ko na. Ikaw na lang. Huwag mo na akong utuin. Uto mo lang ako eh. <laughs> May dala-dala ka pang ano, ganyan-ganyan ka pa, tripod. Tripod, tripod ka pa, tapos para maganda yung pagkuha ng video, mag-tripod, tripod ka pa. Tapos pag maganda naman yung views, hindi ka naman nagbibigay. Utuin mo lang ako, kakain lang mami. Lagi mong sinasabi, pag sumahod na, aabutan mo ako. Oh, lagi na lang ganun, puro pangako, puro pangako. Pag sumahod, pag sumahod, wala namang inaabot. Tapos pagdating sa aktingan, ang tagal-tagal mong mag-okay sa acting ko. Kasi gusto mo maganda yung kuha, maganda yung pag-arte. Nakailang take tayo, maabot tayo 10 take. Oh, masilan ka pa sa artista eh. Masilan ka pa sa direktor, tapos ganyan. Gusto mo perfect yung pag-acting-acting ko. Hindi ka naman nagbibigay. <laughs> Tripod mo, oh. <laughs> Tripod-tripod ka pa. <laughs> Masyado kang masilan sa ano eh, pag nag-tape tayo ng, pag nag-eksena tayo ng vlog, arte-arte mo pa. Gusto mo laging paulit-ulit, gusto mo perfect yung pag-acting ko. Bibigyan naman kita eh. Puro ka lang naman ganyan. Bibigyan, bibigyan. Bibigyan kita pagka nakuha natin yung pera. Basta ayaw ko na. Wala ka sa ayos eh. Basta nga. Klaro. Basta ayos.